Hi mga kalagan karon kay mga tumi ka okay, ng tangki na nanadto na sa Maria Cristina de Pitan City. So magpabugnaw mi kay grabe init kay karon no, mafeel na ma kay like nimo ang summer kay buntag pa lang sayo, sa grabe kay so, na kayo kay init. So muna na dai na nakyanan na mi kay pa magko-afford og motor. Ah, uh, mo na ko yung nako no, akong anak, akong mama ug akong igagaw no. So kana siya mo na ni dalan pa sulod dito sa may kuan sa may tangki. So mo lakaw pa kang mga naasa sa mga 10 to 12 minutes no ang lakaw ni mo. So dira ang agiunon man siya. Agiunon siya pasulod siya dili siya ingon nga nasa sa highway lang. So basta mga kuan gani kana mga nature is kadalasan pasulod din na siya. So mo na na dai mo na ang dalan dira as ah. so kana mo na balaya. Doon na jud kaayo na siya kana mo na na sumpay ilad sa liguan. So, kinidiri dahil kulba kay diri dahil kaya ngayon dalan dahi, inaana lang So, wala mina, wala ko kabalo no, agnes sa kadong yung panahon ko ako nakaanhidiri, dilit na dahi ingon ana ang kuan. So, sa una kay wala pa siya inaani niya karun, wala na kay mga gidiri kay, narada ko na yung laing agyanan nga nakasementado. So, muna ni, mga kalaagan no so mo na ang dala na mo padung di adto sa kuan sa tangki din kini nga kuan pwede na unta may dili mi kuan diri sa kasagbotan, pero na magu iro mahadlok may man dayon lang mas kasagbotan, so mo to pagbalik na ko diri ade na na wow kay ko kay na mga kasagingan diri a ah, mga kalaagan no na nay na anay mga kasagingan eh, Hala, di ko kay gabi ang dalan na nagi siya ang dalan no so ina na nagi yapon tis ganda na lang no so mao na siya day ina na ang dalan yun no so sa dar pa didiri lang tao na binago ng magulan no kay gabi overflowing ka ayo ang water and bugnog yung kay siya refreshing so muna dalan yun day no so mao na naami ami wala na hapit kay ami na kung dumaw yapon ng ila ang balay pero wala di ay dili na dito laga puyo so muna na siya day nagreklamo na kung bata kay ngano daw ko nang wala siya gibala so bugat bugat mag lagi na siya. So, muna na nadzay. Di ulit yung kaya misa ko anzay sa tangki. sa, sa doge-doge na chiko kaari deri day, de no? So, muna na akong bata, no? So, grabe kayo makuyog yun siya. maski hindi so ang dalan. So, kana, gabaktas pa na siya. Pero pag inagbalik ka nadzay, sus. ko na ka sa struggle day, no? ko nagya na siya. Kaya nang magbalag, ya na siya sa akua. ah. So, kana, muna na nga area, no? So, grabe kayo siya. Tsada siya nga area. Nature na nature. Tsada siya. And, tago, tagoon lang yun siya nga area, no? pero kailangan ng dinhi mo siya baklayon kay di may siya makakuan ng mga motor diri di makasulod and kana di o oh, kana ang area if mag-ulan na tsada kana lang tawon karon kay medyo malamala pa man so mabato yung kaya lang tawon nato no so medyo sakit-sakit ang bato ani dai so kana dai kana ang area dai dere dalan dai mo agi ang tubig dira ug suking ulan o oh, kana dai mo na niya gitawag so welcome to Tangke. Uh, So, manay tangki sa ako, ano? sa Ambugok, Tapitan City. So, akong, ako na tayo mo yung nalisa na upaglakaw na sila, o na, o, giba, giko na akong bata, kay, sige so, reklamo mo, nga na daw ko nung lisod kay Andalan. So, ganun sa dyan. Ito, ara ang tita, Kimal, nihan Kimal, o pak, picture siya kay Chada, gina kay Gvio. Tinood siya, Chada, kay Gvio, labi lang mag-ulan doon day, o mo yun tubig dira, aday, nabugnaw ka, ayod sa, yung Chada, gina kay no? Pero, ah, uh, mo Ani sya siya nga marag di lang sa kumaamba kay marag nadugay na balik dali di medyo mahadlok pug ko mas chada na giyon tatu nang daghan ka ayo mo kay bibu ba balik magdakpanay mo dad sa sulod ato nga uh, ko am so mo sa magsugba na mi ani day kanang isda day no kana pag magsugba day at ampisaw na day na mi day pero na may pagka power ani day no nah. so power pop girls char anyway so mona siya day nga amo ang area medyo gamay-gamay lang area nga kaliguan pero worth it kaayo okay grabe ka no juga ayo and man akong bata na lingaw kisha, kaya gusto niya mag mag kuan ng paitan bitaw kanang kanang isda dala sa kuan sa dira sa sapa. So, di lang yun siya madakpan, no? Kay, di ba yung kabalo mo dakop yun po? So, mga nagareklam mo na siya on on. kay gusto lang yun niya nga dahil on sa balay mo ng sa aquarium. So, ka nga area dyan. Mali ka na katsada ka dyan. So, sa una dyan, kaya mo katkat pa may nang bato dira aday para mo ambak. So, mga na to dyan. Mga mo ang picnic sa sayong kabuntagon. See you next time!